Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Ano po ang nauna, si Adam and Eve o dinosaurs po?
<laughs> Well, sa Biblia, kapatid, no, wala nga tayong mababasa ng dinosaur sa Bible eh, no? Pero scientifically, syempre, ang ibang kaalaman ibinigay ng Diyos sa siyensya, no? So may mga dinosaur according to science. Pero biblically, kung babasahin natin, no, ang Bible, babalikan natin from Genesis, no, itong araw, sa ika-anim na araw ay ginawa ng Diyos ang tao. So, pero umpisahan natin sa, sige, basahin muna natin, no, nung paano ba nilikha ng Diyos ang mundo para, kasi wala naman kasing sinabi ditong dinosaur eh, no? So sabi dito, nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. At ang lupa ay walang anyo at walang laman, at ang kadiliman ay sumasa ibabaw ng kalaliman, at ang espiritu ng Diyos ay sumasa ibabaw ng tubig. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag, at nagkaroon ng liwanag. At nakita ng Diyos ang liwanag na mabuti, at iniwalay ng Diyos ang liwanag sa kadiliman. At tinawag ng Diyos ang liwanag na araw, at ang liwanag na kadiliman na gabi. At nagkahapon at nagkaumaga ang unang araw. Yan. So, at sinabi ng Diyos, magkaroon ng isang kalawakan sa gitna ng tubig at nahiwalay sa tubig at tubig sa kapwa tubig. At ginawa ng Diyos <clears throat> ang kalawakan at inihiwalay ang tubig na nasa ilalim ng kalawakan sa tubig na nasa itaas ng kalawakan, at nagkagayon. At tinawag ng Diyos ang kalawakan na langit, at nagkahapon at nagkaumaga ang ikalawang araw. So, <coughs> yun ang ginawa niya sa ikalawang araw, no, yung pagdi-divide.
At sinabi ng Diyos, mapisan ang tubig na nasa silong ng langit sa isang dako at lumitaw ang katuyuan at nagkagayon. At tinawag ng Diyos ang katuyuan na lupa at ang kapisanan ng tubig ay tinawag niyang mga dagat at nakita ng Diyos na mabuti. <coughs> Sorry, medyo makati yung lalamunan ko. At sinabi ng Diyos, sibulan ang lupa ng damo. So, mga ano na, mga halaman na pagkabinhi at punong kahoy na mamumunga ayon sa kanyang pagkakahoy, na taglay ang kaniyang binhi sa ibabaw ng lupa at nagkagayon. At ang lupa ay sinibulan ng damo pananim na nagkakabinhi ayon sa kanyang pagkapananim, at ng punong kahoy na namumunga na taglay ang kaniyang binhi ayon sa kaniyang pagkakahoy, at nakita ng Diyos na mabuti. At nagkahapon, nagkaumaga ang ikatlong araw. So yun ang ikatlong araw. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng mga tanglaw sa kalawakan ng langit upang maghiwalay ng araw sa gabi at maging pinakatanda at pinakabahagi ng panahon ng mga araw ng mga taon, at maging pinakatanglaw sa kalawakan ng langit upang tumanglaw sa ibabaw ng lupa at nagkagayon. So dito season ang ginawa ng Diyos, no? At nilikha ng Diyos ang dalawang malaking tanglaw. Ang malaking tanglaw ay upang magpuno sa araw at ang maliit na tanglaw ay upang mapuno sa gabi. Nilikha rin niya ang mga bituin <clears throat> at mga nilagay ng Diyos sa kalawakan ng langit upang tumanglaw sa ibabaw ng lupa at upang magpuno sa araw at sa gabi at upang maghiwalay ng liwanag sa kadiliman, at nakita ng Diyos na mabuti, no? So, at upang mapuno sa araw at sa gabi at upang magkahiwalay ng liwanag sa kadiliman, at nakita ng Diyos na mabuti. Oh, bumalik pa ako. At nagkaroon, at nagkahapon at nagkaumaga ang ikaapat na araw. Hindi, saan ba ito yung ano, yung malaki? Ay, ito na. So, dito sa, sige, sa 20, at sinabi ng Diyos, bukalan ng sagana ang tubig ng mga gumagalaw na kinapal na may buhay. So, gumawa ng Diyos ng may buhay at magsilipad ang mga ibon sa itaas ng lupa sa luwal na kalawakan ng himpapawid. Nilikha ng Diyos ang malalaking hayop sa dagat. Ayan, malalaking hayop. So, probably kasama <laughs> dito ang dinosaur, no? At ang bawat may buhay na kinapal na gumagalaw na ibinukal na sagana ng tubig ayon sa kani-kaniyang uri, at ang lahat na may pakpak na ibon ayon sa kani-kaniyang uri, at nakita ng Diyos na mabuti.
At binasbasan ng Diyos na sinabi, kayo'y magpalaanakin at magpakarami at inyong punuin ang tubig sa mga dagat at magpakarami ang mga ibon sa lupa. At nagkahapon at nagkaumaga ang ikalimang araw. So sa ikalimang araw, ang ginawa ng Diyos ang mga hayop, no? Yung mga malalaking hayop at mga ibon. At sinabi ng Diyos, bukalan ang lupa ng mga may buhay na kinapal ayon sa kaniya-kaniyang uri ng hayop at ng mga kinapal na umusad at ng mga ganid sa lupa ayon sa kani-kaniyang uri at nagkagayon. So mga hayop din to. At nilikha ng Diyos ang ganid sa lupa ayon sa kanyang uri at ang hayop ayon sa kanyang uri. At ang bawat umuusad sa ibabaw ng lupa ayon sa kanyang uri at nakita ng Diyos na mabuti. At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat at sa mga ibon sa himpapawid at sa mga hayop sa buong lupa at sa bawat umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang sila na lalaki at babae. At sila'y binasbasan ng Diyos at sa kanya'y sinabi ng Diyos, kayo'y magpalaanakin at magpakarami at kalatan ninyo ang lupa at inyong supilin at magkaroon kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat at sa mga ibon sa himpapawid at sa bawat hayop na gumagalaw sa ibabaw ng lupa. Okay, so panglima ang hayop, pang-anim ang tao, kapatid. Pero ang mababasa natin sa Bible, malalaking hayop ang ginawa niya sa panglimang araw. Hindi naman specifically kung dinosaur o hindi, no? Well, sa panahon natin ngayon, makakita pa naman tayo ng malalaking hayop, no? Tulad ng mga whales, no? So malalaki talaga yan, no? Mga megalodon. But dinosaurs, wala namang binanggit letra por letra na may dinosaur. Pero syempre, scientifically speaking, may dinosaur. So, ang tanong mo, alin ang unang nilalang? Biblically, una nilalang yung mga malalaking hayop. Not specifically kung dinosaur ba yun o hindi, no? Kasi biblically, wala namang dinosaur na sabi. Pero malalaking hayop ang unang ginawa. Then, pang-anim na ginawa ng Diyos ang tao. Pang-anim na araw. Kapatid?
Wala nang ano
Bro John Ray.
Oh, yes, Bro Angel.
ngayon, Brother John Ray. Brother John Ray. Wala na megalodon ngayon.
Kaya nga, sa scientifically ba?
<laughs> Sa pagkakaalam ko, ang megalodon is prehistoric animal ang megalodon, <laughs> kaya wala na megalodon.
According to the science. Ang mga tanong niya kasi, mga dinosaurs, so scientifically speaking,
<laughs> Andun
they are exist, but
andun sa Jurassic.
<laughs>
Baka po pwede sa ilalim ng pinakailalim ng dagat may megalodon. Baka lang.
<laughs> Hindi na natin yan maalam, bro, kung meron man o wala, no?
<laughs>
Science, scientific kasi. So,
Bro, Bro Junray.
yes, bro Angel, anong dagdag natin?
Yes, according to the Catholic Answers natin, chinek ko, ito po yung sinabi nila, no? So, actually, they are, dinosaurs are explained, Catholic Answers to, the exact same way as every other creatures. They are land animals, so they were created on day 6 of creation week, no? And then, sabi rito, they were also mentioned, ayan. Pero hindi dinosaur ang tawag nila doon, behemoth, no? Bro Jando, tingnan na natin Tagalog po. Behemoth. Job 40:15 to 19.
Behemoth? Parang ano yung behemoth?
Yes.
Parang elepanteng malaki yung behemoth.
Dambuhalang, sa Catholic Answers, they also call dinosaur, mga dambuhalang hayop. Job 40:15 to 19.
Sige, tingnan natin.
Tagalog.
Ano yun? Job?
Job chapter 40, verse 15 to 19.
Okay, 15 verses 14 to 19. Yung,
15 to 19.
anong chapter?
40, chapter 40, verse 15 to 19.
15 to 19. Ito sabi, ang dambuhalang hayop ay tingnan mo, gaya mo nilikha ko dito sa mundo, at parang baka kung kumain ng damo. Ang lakas niya'y naiipon sa kanyang katawan, ang kapangyarihan sa himaymay ng kanyang laman. Ang tigas ng buntot niya ay sedar ang katulad, ang mga hitay siksik at matatag, parang tanso ang kanyang mga buto, sintigas ng bakal ang kanyang mga braso. Siya ay pangunahin sa mga nilikha, ngunit magagapi ng sa kanya'y lumikha.
Yan. So, according to the Catholic Answers natin, yung mga dinosaurs yan noon, meron daw. Actually, nakalagay dito, until before Adam and Eve na nagkasala. So, nauna sila. And then, nung sa history natin po, after nung baha, no, kasi kasama yun sa na ano, lumubog. So, after nung baha, yung mga ito nga mga ano natin, no, archaeologists natin, doon nila nakita yung mga buto nila, no? So kasabay, actually nauna ng konti on the day 6 nakalagay dito.
After that, yung tao. And then kasabay yon, kaya nabanggit ng Job na may mga dambuhala, no, which is sa atin ngayon, ang pangalan na ngayon dinosaurs eh, no. So yun po yung ang ano natin sa Bible and ayon sa church history. Yes, at nakita sila after mismo ng Noah's Ark, yung flooded at Noah's time. After that, yung mga archaeologists, yun na, nag-umpisa nang nakita yung mga dambuhalang mga dinosaurs na yan, kapatid.
Thank you po. Ay, may last na tanong na po ako. May last tanong po. Naniniwala po ba ang mga Protestante sa particular judgment? Kasi po, nababasa ko po sa mga Protestant, i-raise ba yun? I-raise lang, i-judge lang po sila at the end of time, yung resurrection of the dead, ganun po.
Klase-klase. <clears throat> Klase-klase ang kanilang paniniwala dyan, no? Yung mga SDA, <clears throat> walang particular judgment sa kanila kasi isa lang yung judgment sa kanila, yun lang general judgment, no? Lalong-lalo ng Saksi ni Jehovah. Saksi ni Jehovah nga, para yatang walang judgment sa kanila kasi <clears throat> dito lang sila sa lupa eh. So, I guess hindi ko alam sa ibang mananampalataya, pero sa atin Catholic, bro, talagang we believe in particular judgment, no? Hebrews 9:27, mababasa talaga natin yan, mayroon talagang particular judgment, no? For biblical reference, ito <clears throat> yung patunay ng simbahan diyan. Basahin natin, no? At kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. So napakalinaw dito, no? Pagkatapos mamatay ang tao, may paghuhukom. So yan ang particular judgment. So meron talaga tayong batayan yan sa Biblia, kapatid, no?
Bro Yudri, ang paliwanag ni Bro Eli dyan, <laughs> narinig ko yan eh.
Oh.
Ang paliwanag ni Brother Eli dyan, pagkatapos yan, paghukom. Yun yung final judgment. <laughs> Sabi niya.
So
Final daw yan. So, wala nang dadaan ng purgatorio. Sabi nga, yun ang napapala ng mga Bible reader. <laughs> Self-interpretation.
<laughs> mga peking scholar, Bro Angel. <laughs>
Yes, okay. Tignan mo, walang dadaanan na purgatorio yan. Pagtapos ng paghukom, maghihintay tayo.
Nako.
Natawa tuloy ako dun. Okay, go ahead. Go ahead.
No, yes, yan kapatid, no. I don't know from sa ibang mananampalataya or ibang sekta kung naniniwala ba sila sa particular judgment, no? Ang alam ko lang na hindi naniniwala ng particular judgment, Iglesia ni Cristo, yan, SDA, itong ano ba to, yung Saksi ni Jehovah, no? Hindi naniniwala sa mga particular judgment yan, pero meron kasi na ngayong 50,000, no? At least 50,000 sects. So hindi ko alam yung paniniwala ng iba, but karamihan sa kanila talaga hindi naniniwala sa particular judgment.
Thank you po. Yun lang po mga tanong ko.
Oh, yes.
Thank you po mga brother.
Dagdag natin ng ano bro, particular judgment na talata, baka naman may magsabi sa iyo kung mayroon ba sa Biblia.
God bless po.
Binanggit ng ating Panginoon Hesus Kristo 'yon, no? Mateo 16 nga, Lucas 16 nga bro, Jando, 22.
Ano yan?
Lucas 16:22. Chapter 16 verse 22 at saka 23.
O sige. Lucas 16:22 to 23. Ito sabi. Namatay ang pulubi at siya dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay rin ang mayaman at inilibing. Sa gitna ng kanyang pagdurusa sa daigdig ng mga patay, natanaw ng mayaman si Lazaro sa piling ni Abraham.
<laughs> Ayan. Bro, pagkamatay na pagkamatay yan, ang Panginoon Yesus ang nagsabi niyan. Pagkamatay na pagkamatay, nasa bosoms of Abraham na siya. So, nasa langit na yon. Wala pang ano yon, no? Umpisa ng papunta langit na yon. At nasa Hades na yung ano. At kinausap pa yan eh, no? Di ba sabi, Amang Abraham, ano sabi niya? Sana sabihin niyo sa mga ano ko, na kapatid ko, ganito, ganon. Ibig sabihin, na-judge na rin yung ano, yung mayaman kapatid. So, itong talatang ito, very particular siya doon sa particular judgment na sinasabi natin. Malinaw yun. Walang sinabing ating Panginoon Hesus Kristo rito nung kwento niya, namatay ang pulubi, naghintay ng final judgment. Walang ganon. Namatay ang pulubi, eto nakalagay kaagad dito eh. Wala pang final judgment to ha. Namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel. So, ito yung pinakamatibay na batayan natin na may particular judgment agad-agad. At sa Biblia, napakarami na nakalagay doon. Nakita ni Juan na nasa langit, nandun lahat sa Revelation po, no? Yung po kapatid, yung po mga talatang pwede nating ibigay.
Thank you po mga brothers. Yun lang po tanong ko. Thank you po. God bless po.